Meron ako ditong atsara oh. Sarap nung kinakain lagi ni Ma'am Melody. Ito, pampalis umay Ma'am Melody. Ayan oh. Atsara. Kanina ko pa ito kinakain, hindi ko maubos-ubos. Hmm? Hmm. Hap. Kanina ko pa kinakain habang nanonood ng reels. Hmm. Habang live si Ma'am Sisi Heart Oreo. Hmm. Habang ako nanonood sa inyo, ito naka, ang pinapapa ko. Ang asim. Hmm? Pero masarap. Hmm. Hmm. Atsara. Ang sarap. Sabi lang ay atsara, bitsara, atsara. Hmm. Shout out sa nagluto nito. Ano po ba ninyong patatlong araw na ito dito? Amin. Hap oh. Ang asim. Ang asim naman, miss na miss. Babad na babad sa suka oh. Mm. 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 Hap. Mm. Ang asim. Mm. Ah. Gabi na dito, Pasko na oh. Mm. May nailaw na oh. Mm. Nag-iiba-ibang kulay. Oh. Hap. Asim. Kanina pa ito habang ako nanonood ng ano, nanonood sa mga nag mga video ng mga, ano, ay masarap na pagkain na yung ngayon eh, kay Ma'am Melody. Yung pata. At saka yung kaninang kinakain niya na ano ay may kanin.
Ang takop sang electric fan nga isa daga to ato kay Papa mo ipasagod. Ang dalaw ng electric fan nga isa. Sa may lamisa ba? Takot kay Papa mo ta ayaw.
Salamat po sa mga nagbigay ng star.
Dalaw ng electric fan.
Nakuha ko sa YouTube yan.
Tapos nasunog ang isa. Ang ginagawa mo dyan?
YouTube, Alfredo Lacerna Vlog.
Ang kasi nantay patakot kay Papa mo.
Puntahan po ninyo. Ang galing, ang ganda. Ang ganda ng video, ito rin.
Ako ito pera kada.
<laughs> Ito rin ang ano. Hmm, puno na ang tubig ko.
Dyan.